Yan, hello guys, good morning, good morning sa lahat. And guys, tour ko muna kayo dito sa ating office sa Business Center, Santa Rosa,
Hello guys, good morning.
Paano ba i-search yung pangalan ng malalaki na kalimutan ko ang pangalan.
Laguna. And guys, uh, habang naghihintay ng ating client,
God is good all the time.
Ha?
ayan, video-video muna tayo guys.
Nang
Yung si ano, hinahanap ko dito eh.
Ayan, kung ikaw ay nakikurious at gusto rin magkaroon ng pagkakakitaan,
Yung Mon, ano ba yung pangalan? Wait.
ayan, P M ka lang sa video na to. Paki-like and subscribe na rin para may paliwanag ko sa step by step kung paano makasali sa ating napagandang opportunity. Ayan, lakad-lakad muna tayo guys para makapasyal kayo dito sa ating office sa Business Center, Santa Rosa, Laguna. Yan sa makakanood ng video natin na to. Yan, more more blessings sa'yo. Alam ko may purpose kung bakit mo napanood to. Yan, lakad-lakad muna tayo. Tour natin kayo dito sa office. Yan, kung may mga bibili ng mga products. Yan, sigurado, pag na-try nyo yung maganda nating produkto, uulit at uulit kayo. Yan, thank you for watching guys. Comment lang kung gusto magtanong. Sigurado masagot natin ang iyong katanungan.
guys, tayo sa office. Business Center, Santa Rosa, Laguna.
Happy business day and God is good all the time.
Mga client natin.
More blessings sa bawat isa.
Punta rito sa office para mag-avail ng mga global packages.
Thank you, thank you, and thank you for watching.
Ayan, sa mga kayo video natin dyan.
And kita-kits para makapasyal kayo dito sa Santa Rosa, Laguna.
Enter ko muna kayo dito sa office natin. Hmm, business Center. Ito yung office natin dito. So, sa mga ng video natin, message lang. Para makamasyal kayo dito sa office. Santa Rosa, Laguna.
Ngayon sa mga mahilig mag gumamit dyan ng mga vitamins, mga food supplement.
Ito guys yung mga products natin.
Yan, ito yung mga food supplement natin.
Products natin sa ating negosyo.
Meron tayong mga beverage, kape, yan, pampa-sexy, pampa-beauty.
Hmm, sa mga gusto matry yung produkto natin, P M lang.
Yan, lahat nandito na. Kaya try na. Sigurado magustuhan nyo to guys. Yan mga products natin. Napakaganda ng products natin. Ganda ng product natin guys. Sigurado. Magustuhan nyo. Thank you and more power and God bless. Thank you for watching guys.